So, let's eat na guys. Ito na yung luto natin. Nilagyan ko ng sauce, hot sauce. Para tikman natin. Sarap. Mm. Sarap siya guys. Kaysa naman itapon lang to nila guys. Hindi, kainin na natin. Kasi kahapon pa to, tumitigas na siya. Ang mga bata alaga ko guys, si Victor mahilig mo sa ano, sa rice. Minsan si Boba din. Si Valera hindi masyado. Ang gusto nilang kainin, mga cornflakes, mga ganyan, egg lang. Ganyan kinakain nila. Yung babae, amo kong babae, ano lang kinakain niya. Kahit ano naman kinakain niya, pero kapiranggot lang yung kain niya guys. Kaya ang taga-ubos ng ano nila, mga tira-tira nila, yung amo namin, yung amo namin baba, ay ano, lalaki. Yung talaga ubos ang tira-tira. Pati yung matanda doon. Ang lakas kumain doon, matandang lalaki. Sarap guys. Parang chao fan. Kulang na lang ito, mga sahog na mga gulay-gulay na ingredients sa mga gulay-gulay ba. Meron mga mga andyan gulay-gulay. Ayaw ko lang.